pamamaraan. Gusto ko nakakain na sila at bago ako magbigay ng vitamins. At ayan mga idol, at magbibigay ako nito at hahatiin ko ito mga idol, itong isa sa aking sisiw. At pagkatapos magbigay ng vitamins, at ang isusunod ko ay tubig. At pakainom na nila mga idol ng tubig at ibibilad natin sila sa araw. At lilinisan ko yung kulungan nila at isprehan para matanggal yung bakterya. At ito kasi mga idol, at natural herbs to mga idol, at napakaganda nito sa ating mga sisiw at lalo na sa ating mga stag, at lalo na pag tayo ay magkokondisyon at magtitik tayo nito, at napakaganda nito mga idol, at lalo na kung magagaya kayo. At ito lang yung ibigay natin sa ating mga pag naglaban tayo. At ito mga idol, at nag-take na ako nito at napaka-effective nito sa aking mga alagang manok. At nandito na yung natural herbs good for chicken. At tapos may 4 times calcium na siya mga idol, at potassium and probiotic organic plant herbs for stranger. Ayan mga idol, at magbibigay na tayo ng vitamins nito sa aking mga sisiw. Ito idol, at meron akong hinati nito. Tapos sasabayan natin tong herb ox ito. At ibibigay natin to dito sa aking gal. Ang hirap idol. At hindi tayo marunong pag ano, ganito. <laughs> Hawakan natin ganito idol. At ang hirap pag isang kamay. Ayan idol. Ayan. Napakaganda ni Gal. At ito ay ano natin sa araw. At ilalagay muna natin dito sa box para hindi tayo malito. At ito idol, oh, hatiin natin to. Oops, nahati na.
Yan, tapos isang tablet din na ito. Bali, ayan idol, oh, nahati ko na sa dalawa. Kasi hindi natin pwede mga idol na isang tablet kasi pang ano na to eh, 50 grams. Pang stag na to mga idol. At ayan idol, oh, dadakipin ko lang idol. At yung isa idol ay nandun sa taas. Yung isa kong stag, baby stag. Tapos, normal na tubig lang yung ibibigay natin mga idol. Ito sa ating gal. Then mga idol, oh. Tapos ganun din yung ano mga idol, yung sibulik. At nakakain na to mga idol. At gusto ko kasi mga idol pag nagbigay ako at makakain na. Ito lang yung mga idol yung paniniwala ko. Ito, idol. Para ano tayo mga idol sa ating alaga, ano na tayo na hindi sila magkakasakit. Ayan idol, oh. Ang ganda ni Gal. At last na lang mga idol. At meron din kalahati at ibibigay din natin doon sa kibulik.
Ito, idol. Ganda. Ito mga idol ay pang quality na to mga idol. Tapos bibigyan na natin to ng tubig. Yan idol. Oh. Tapos pabalik na natin dito. At meron pa tayo ditong kalahati at yun ay bibigyan pa natin si Bulik. Idol oh, kasi silapitan na yung aking sisiw. Ayan. At magpapainom tayo ng <laughs> vitamins. At nandito sila idol oh. At napakabait ni ano, ni Bulik. At gusto ko ganito mga idol, mababait yung aking sisiw. Ito. Painumin din natin ng Herb Ox. At papainit-initan din natin to mga idol. Itong ating bulik. Kasi may dalawa pa akong scratch. Ayan. At ilalagay ulit natin mga idol sa box. Para hindi tayo malito. Kasi pag hindi natin to nilagay mga idol, at baka madoble yung pag-inom nila. Ayan. Hatiin natin mga idol ito. At binili ko pa to kahapon mga idol sa bayan. Ito idol oh. Ang bilis lang madakip. At ito mga idol, si Bulik. At nung simula nung pisa to, at hindi to nagkasipon at wala tayo ditong napansin na bumaba yung pakpak. At talagang healthy talaga sila. At ayan na, nakainom na. At buti mga idol at meron kaming napisang bulik. At dito din yung isa. <laughs> Ang bilis lang mga idol. At ito idol, hindi to nakainom kasi konti lang yung vitamins yung ano, yung tablet kasi yung binigyan ko yung hibistang lang si Bulik. At ito ay isang tabla to at papainumin na rin natin. Ayan, ang ganda oh.
Oops, nasa taas na. Tatati ulit tayo mga idol kasi tatlo pa. At talagang may tira to idol ng kalahati. Kasi sobra to sa kibulik. Yan, tatlo. Tapos, painumin ulit natin ng tubig. Tapos yung kalahati. At tamang-tama mga idol. At tapos na yun uminom si Gal. At ilalagay na natin sa scratch. Ito, papainumin muna natin to ng normal na tubig. At isa na lang idol yung ano. At ilagay na lang natin to dito. Ito. At may sobrang kalahati. Mga idol, ito. Ayan idol, at tapos na. At bibigyan na natin ng tubig. At yung tira, ito, at ilalagay na lang natin to dito sa herb ox. Ayan. Ayan idol, at bibigyan na natin ng tubig yung ating bulik. Fresh tubig lang mga idol yung ibibigay ko. Ito mga idol, ibibigay na natin.
Ayan na mga idol. Ano? Painumin muna natin yan ng tubig. Ayan na. At papalabasin na natin mga idol si Gal at ilalagay na natin sa scratch. Mga idol, at nilagay ko na si Bulik. Magkatabi sila ni Gal. At yan ay tumutuka ng dahon. At napakaganda yan mga idol na tukain yung mga tumutubo na dahon kasi napakaganda yan sa ating mga sisiw. At yan ay gamot din yan sa kanila. At napakaganda kasi ano yan eh, Carabao grass yan tumubo mga idol. At hindi ko binunot para pag lakad-lakad nila at meron silang libangan na kainin. Ayan o. At ngayon mga idol, ang oras ngayon ay 8 na at tirik na tirik na yung araw. At mga bandang 10 at ayan ay lalagyan na naman natin yan sa bubong nila ng sako para hindi sila mabilad sa araw at ano, baka yan ay ikasama pa nila. At yan ay pag mamaya mga idol at isprayan ko yung kulungan nila Para pagbalik nila doon ay malinis na. At ayan mga idol, at tanghali na, mano na kasi ako ay maghuhugas na naman ako ng painuman ng aking mga alaga para mamaya pagdating ng hapon at malinis na yung kanilang inuman. Ayan mga idol, at good morning na lang sa inyo dyan. Mga idol, na-spray ko na yung hapunan. At tapos yung dito sa may banda dito, in-spray ko na at tanggal na yan ng bakterya mga idol. At ayan o. At pati dito, ano, kita nyo ay basa. Para pagbalik ng ating si Bulik, tapos si Gal, at ready na to mga idol. At mamaya ay matutuyo na yan kasi ngayon lang ako nakapag-spray kasi naghatid kami ng tanghalian doon sa nagpaani. At nagpaani kasi si Daddy, ayan o. At hanggang doon yan mga idol. Ayan. Spray ko. Tapos dyan. At ayan o mga idol. At spray na yan lahat ng mga dingding para tanggal yung mga bakterya. Ayan. At mamaya maya idol. At ibabalik na naman natin yung ating sisiw. At nandun sila. At tinakpan ko na mga idol na ano, ng sako. Kasi mainit na. At yan o, tinuka na nila yung mga dahon-dahon. At ayan yung aking bulik. Ayan o. At napakaganda. At tapos ayun pa. Kaya hindi ko lang to mga idol tatanggalin kasi pag yan naglakad-lakad na dito ang aking mga sisiw. At yan si Gal at ito. At meron silang kakainin na mga dahon kasi ano din yan eh, maganda din sa ating mga alaga na kumakain ng mga dahon-dahon. Ayan. Ayan o. Kasi gamot din yan. Kumbaga, yung aso ko nga, tapos yung pusa, kumakain din itong mga dahon. At ayan mga idol. At mamaya ibabalik ko yan pag tuyo na yung doong kulungan. Idol, at bago tayo magpapaalam, at shout out dyan sa aking mga subscriber at kamusta kayo lahat dyan. At sana panoorin nyo yung aking munting video at paki-subscribe naman po dyan yung aking YouTube channel at para lagi kayong update sa aking video. At magandang umaga sa inyo lahat. At kagaya kong nagmamanok, good morning sa inyo. At hanggang dito na lang yung aking video at bye-bye!